Yan nga guys, oh. Yan, good evening guys. So, ang daming bigay na gulay ng amo ko guys. So, kita nyo ito guys, oh, kakaiba siya oh, di ba? So, para siyang pechay, pero kakaiba oh. Kita nyo naman ang itsura. Tapos, yun oh, nakabuka. <laughs> Nakakatawa, <laughs> di ba? Para siyang flowers for you. Yun. Tapos guys, yan, binigyan tayo ng, ayan, pechay. So, kita nyo man guys kung gaano kalaki. So, sabi nila guys, pechay Baguio ang tawag doon sa Pinas ah. Eh, nasa Japan tayo, kaya pechay Japan. Diba? Ayan guys. Tapos dito guys, ayan. So, may mystery vegetables tayo. Ito nyo man guys, oh. Kapamilya rin siya ng labanos, pero kulay violet. So, kinakain din yung dahon niya, guys. Ayan. So, thank you, thank you, boss. Ang dami. Ayan. Thank you po.